Napan kayo, ma'am, di maray iti daytoy payab da, ma'am.
Actually, di nga political forum, imbitasyon iti National Auxiliary Chaplaincy ti Pilipinas.
Oh.
So, yung tinatawag na NACPIN, inimbitahan nila lahat ng mga municipal candidates ng Dupax del Norte na held kanina sa gymnasium.
Speaker.
So, I was lucky to be there and given the invitation. For me, as a candidate, isang clarify ko doon is yung sinabi ni Congressman Padilla na itutuloy ba nating suportahan o paturayan kadagiti taga Banbantay o no paturayan iti maysa nga Igorot. So yun po yung medyo inelaborate ko doon na as a bona fide resident of Barangay Belance, I am qualified to run as a candidate. So hindi naman po yata discriminatory yung pagsabi na paiturayan tayo ba o no, itultuloy tayo ba nga paiturayan ti maysa nga Igorot nga taga Banbantay. Yun po yung sinabi sa akin. Aside from yung apay itultuloy tayo nga agturay kanya tayo ti maysa nga Igorot taga Banbantay, ang sinabi pa niya is during this daytoy nga administrasyon ni Mayor Epi ket napunno iti Igorot iti munisipyo. So ganun din yung statement niya na hindi naman totoo. Because out of the five na permanent position na five head of offices na na-appoint during my time, actually, based on the merit and fitness na ginawa ng Personnel Selection Board, ang na-appoint po namin is apat na lowlander at isang highlander na hindi naman totoo yung kiniklaim na napunno iti Igorot iti munisipyo, idi nagturay ni Mayor Epi. And one more thing, yung sinabi na pag hindi mo kapartido eh, or kung wala kang partido, eh, wala kang makukuhang proyekto. Kasi yun po yung sinabi ni Madam Ruth na no ni Mayor Epi iti mangabak, ket awan pulos ti maala na kanyak nga proyekto, sinabi po niya sa meeting nila sa Uyaw. So sinabi ko kanina na hindi naman yata tama yon kasi the government, yung ating gobyerno ay nirerespeto kung ano po yung mandato o ano po yung bobotohan ng tao na mananalo sa election. So, tatta ngaruden agpanunot tayon, we should be solid. Tapno itakder tayo met iti kina maymaysa tayo, diay kuna tayo ngarud nga kunada nga Igorot agsusurot. Yun po yung parang reaction na you should be solid now, haan tayo nga agwawara. Tapno maitakder tayo iti tagabanbantay. So, Ito'y isang appeal, panangipakpakaasi, lalo na sa mga ating mga kapatid dito sa lowland, na ang pagpili ng kandidato is hindi na ibabase sa kung Igorot siya or tumitira siya sa di kabanbantayan no di ket di kapabilidad ken performance kuma ti pangibasaranda.
Anak kung saan.
Dagiti accomplishment ken no ania met ti pagkatao na iti maysa nga kandidato.